Update po tayo sa sunog sa Binondo sa Maynila. Naapula man ang apoy, napalitan naman ito ng buhos ng emosyon sa isa-isang pagtambad ng sunog na labi ng mga biktima. Naabo pati ang mga pangarap ng isang ate na nagpaaral ng mga kapatid sa Quezon. At live mula sa Maynila, nakatutok si Mariz Umali. Mariz.
Vicky, wala raw salitang makapaglalarawan sa labis na hinagpis na nararamdaman ngayon ng mga kaanak ng mga nasawi sa isang sunog na sumiklab sa Binondo, Maynila kaninang umaga.
Pumapalahaw ng iyak na mapasugod sa S R B Sanctuary Chapels sa Santa Cruz, Maynila mula Tiaong, Quezon, ang ina at tiyahin ng twenty-four anyos na si Shania Nicole. Isa sa labing isang nasawi sa sunog sa boarding house na kanyang tinutuluyan. Puno ng pangarap, mabait na anak, at wala rin daw inalala si Nicole kundi makatulong sa pamilya at mapag-aral ang mga kapatid.
Gusto niya maayos yung aming bahay. Mama, kapag nakuha ko yung ano, bibigyan kita ng ano, paayos mo yung kusina mo.
Nalaman daw nila ang masamang balita nang tawagan sila ng kaibigan ni Nicole.
Sabi niya, "Tita, yung dorm po ni Nicole, ang dorm po niya ay nasusunog, natrap po si Nicole sa loob daw po." Kaya talaga kami hagulhol na, dali-dali kami.
Matagal na raw nilang pinayuhan si Nicole na lumipat ng dorm pero nagdalawang isip ito dahil mapapalayo sa pinagtatrabahuhan. Ang mga magulang ni Nicole, nais na raw sana siyang pauwiin sa Quezon at mag-work from home na lang.
Napakasakit imagine na nangyari sa kanya yun. Ah, Bakit sa gayong paraan pa? Humihingi siya ng tulong, hindi namin matulungan. Wala kaming kaalam-alam. Nangyayari na pala sa kanya yun. <laughs> Konting panahon lang hinihingi namin sa kanya. Ah, hindi naman namin siya nakapiling ng matagal eh. Nasa lola niya siya. <laughs>
Labis din ang hinagpis ni Tatay Nori nang makita ang asawang bangkay na sa morgue. Si Tatay Nori ang may-ari ng karinderya at boarding house na nasunog, pero higit pa sa ari-arian ang nawala sa kanya. Nasa palengke raw siya na mangyari ang aksidente habang natutulog daw sa third floor ang kanyang asawa at nasa second floor naman ang iba pang mga kaanak. Tatlo ang nasawi sa kanila.
Takbo ako kaagad, pero wala, ano, hindi maka, pa, ano na. Pagdating ko, nasusunog na yun.
Mm.
Wala na yung asawa ko.
Nakita niyo na po ang asawa niyo?
Wala na.
Pati na mama rin. Wala na. Dapat kasama na ako doon ba?
Maging ang ibang mga kaanak at kasamahan sa trabaho, napahagulgol na lang na makita ang mga sunog na katawan ng mga biktima.
Vicky, nadala na ang lahat ng labing isang mga labi rito sa punerarya. Sa ngayon, siyam na sa kanila ang na-identify na habang hinihintay pa ang mga kaanak ng dalawang bangkay pa. Nangako naman si Manila Mayor Honey Lacuna na sasagutin ang lahat ng gastusin sa pagta-transport ng labi sa mga probinsya, pati na rin ang burol at libing ng mga nasawi. At yun ang pinakasariwang balita mula rito sa Maynila. Balik sa iyo, Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.